Hindi lang sa West Philippine Sea o sa Spratlys, pati pala sa loob mismo ng Pilipinas, nagiging mitsa rin ng tensyon sa ilang mga bayan o probinsya ang agawan ng teritoryo. Gaya ng Liwagao Island na pinag-aagawan ngayon ng Oriental Mindoro at ng Antique. May report si Cedric Castillo.
Sa girian ng China at Pilipinas para sa pagmamayari ng Panatag o Scarborough Shoal, hindi maikakailang nagkakaisa ang mga Pilipino para proteksyonan ang ating pambansang interes. Pero sa kabila nito, sa mismong sarili nating bakuran, may nagaganap ding agawan sa teritoryo. Ang umaangkin, parehong Pilipino. 1979 nang ipahiram ni Nooy Bulalacao Oriental Mindoro Mayor Dolores Bago ang Liwagao Island o Libago Island noon sa kaibigan at alkalde naman ng Caluya Antique na si Oscar Lim. Sa naturang isla raw kasi noon nagtatago ang mga masasamang loob mula sa bayan ng Caluya. At kinakailangan magkaroon ng police jurisdiction ng Caluya PNP sa isla para matugi sa mga sospek.
Sabi niya, "Mayor, hiramin ko na lang muna yung Liwagao dahil mas malapit daw sa kanila." Pagkatapos sabi niya ng term ko na pa ako'y hindi na mayor, ibabalik ko sa iyo sa Bulalacao. Yun ang sabi niya. Yun ay verbal agreement namin.
Panahon na yun, ito nagiging jumping board ng mga illegal activities like for example, illegal fishing, cattle rustling, and other criminalities. Hihiramin ko to have only a jurisdiction to stop all these illegal activities. So kailangan sabi ko, makuha ko muna ito pansamantala at magkasundo lang kami ni Mayor para at least hindi magamit ng mga kriminal ang isang isla na yan.
Natupad naman daw ang usapan ng dalawang alkalde na ibalik ang Liwagao Island sa bayan ng Bulalacao nang matapos ang kanilang mga termino. Pero hindi ito sinunod ng mga sumunod na opisyal. Patuloy na inangkin ng munisipalidad ng Caluya ang Liwagao Island. Sa lawak na 114 hectares, humigit kumulang 200 pamilya ang naninirahan sa Liwagao Island. Pangingisda ang pangunahing hanap buhay dito at pinaniniwalaang malakas ang potensyal para sa turismo. Ang ilang mga residente, kinagisnan na raw ang Bulalacao bilang kanilang bayan.
Ito ang Liwagao sa first hanggang sa second year ko sa pag-istambay ko dito sa Liwagao ay ang nagdadala ang Bulalacao.
Ay may mga tax declarations po. Way back 1964, 1950s. Ayon po dito sa mga record na ito, ay yung Liwagao po ay dati nakadeklara dito sa Bulalacao. May landowner din po doon na nagbabayad pa hanggang sa ngayon.
Alinsunod sa Republic Act 8550 o ang Philippine Fisheries Code of 1998, pasok sa nasasakupan ng isang munisipalidad ang hanggang 15 kilometro ng dagat mula sa pangpang nito. Pero dahil saklaw lamang ng batas ang mga bayan na walang offshore islands o yung mga nakahiwalay na isla, sa kaso ng Liwagao Island, walang malinaw na batayan sa batas kung kaninong municipal waters ito napapabilang. Sa estimate ng National Mapping and Resource Information Authority o NAMRIA, mahigit 6 na kilometro ang pagitan ng mga pangpang ng Liwagao Island at bayan ng Bulalacao, habang mahigit 20 kilometro naman ang namamagitan sa Liwagao at bayan ng Caluya. Gayunman, maging ang NAMRIA, hindi raw maaaring matukoy ang boundaries hanggat walang kasunduan ng dalawang munisipyo. Ibig sabihin, walang opisyal na nagmamay-ari sa Liwagao Island kung mapa ang pagbabasihan.
Know for a fact that there are a multitude of boundary disputes between local government units. So until these boundary disputes are settled, we really cannot put fixed boundary lines on the map. So again, what we do is we put indicative boundary lines and put a disclaimer in the map saying that these boundaries are indicative and not authoritative.
Sinubukan ng GMA News na kunin ang panig ng Mayor's Office ng Caluya Antique pero tumanggi muna itong magbigay ng pahayag. Samantala, nakatakda namang maghain ng petisyon ang Sangguniang Panlalawigan ng Oriental Mindoro para tuluyan na raw mabawi ang pinag-aagawang isla. Cedric Castillo, GMA News.